Hello guys, magandang araw sa inyong lahat. Mm, welcome back sa aking YouTube uh, channel. Ayan. Guys, um, for today's video ay may ano lang ako guys, yung isi-share na ano lang, kunting tips lang, simpleng simple lang guys, about sa aglaonema. Ayan. Na pwede pala, pwede gawin guys. Napakadali lang gawin ito. Ayan. Tara at samahan nyo ako guys, panoorin nyo ang aking video hanggang matapos. Tara. Guys, ang sinasabi ko, uh, ito pala ang Queen Indiana. So ayan, ang ginawa ko ay kasi mataas na ang kanyang stem, naglagay ako ng lupa guys at uh, hinarangan ko ng paso na hinati ko guys at saka tinalian. Yan. So ayan, ngayon guys, uh, i-propagate ko na to, puputulin ko na kasi may ano na at may ano na ito yung ugat kasi almost uh, nasa ano na ito, two months na. Ayan. Ayan guys, uh, tanggalin natin, tanggalin ko ang nali ko. Ayan. Ayan guys, papakita ko sa inyo. Ayan, may ugat na siya. Dahan lang, baka maputol ang ibang ugat. Ayan guys, oh. Kita nyo. Ito pala ang ano guys, kunting ano lang, tips ko. Ah, para kasi pag putulin to na walang ugat, ah, madali namang mabuhay ang mga aglaonema. Pero mas maganda na may ugat bago itanim. Ayan. So ayan guys, ah, puputulin ko na. Yan. Yan. Putol ko na guys. Ah, ayan, may ugat na siya oh. Yan. Yan guys, hanggang dito na lang ang video na to. At kung bago ka pa lang sa aking channel, please subscribe and hit the notification bell para updated ka palagi sa i-upload ko pa na video. Maraming salamat and bye-bye.